Sabi ni Nishli, sa akin plus 3 yung glucose sa urine. Been on Jardiance Duo for 1 year. Yung plus 3 na glucose po sa urine or asukal sa ihi, ibig sabihin po, umiihi ka ng asukal. O, yun yung tinatawag na glucosuria. <clears throat> Excuse me. Pwede i-expect nyo po talaga siya kapag ikaw ay nagte-take ng Jardiance. Ano po yung Jardiance? Ang Jardiance po ay brand name ng empagliflozin. Kaya siya duo kasi may kasama siyang metformin. So, 2-in-1 po siya na gamot para sa diabetes. So, tulad ng sinasabi ko dun sa mga previous video ko, of course, metformin, alam na natin yan, gamot yan sa diabetes. Tumutulong po yan na huwag masyadong gumawa ang atay natin ng asukal para bumaba yung asukal. Nakakatulong din po siya sa insulin sensitivity. Yung empagliflozin, tulad din ng mga previous video ko, ang sabi ko po, ang isa sa mga, ang pinakatrabaho po niya is huwag ma-reabsorb yung asukal sa katawan natin, sa dugo natin. So, ang gagawin, iihi po ng iihi ng katawan natin yung sugar para po bumaba yung sugar natin sa dugo. Kaya po siya nakakatulong sa diabetes. So, expect mo na talagang gumagana yung gamot dahil po nakikita nyo na lumalabas po yung asukal sa ihi dyan sa urinalysis result nyo. Alam mo na? Alam mo na!